Hello once again mga kaibigan, nandito naman po tayo muli sa ating YouTube channel, The Mel Duran Channel mga kaibigan. Today is magluluto tayo ng minudo. Okay, let's go mga kaibigan. Umpisa na po tayo. So mag-unang-una, maghiwa muna tayo ng hotdog. Ito po ay paano magluluto ng simpleng minudo. Okay, yan po mga kaibigan. Sunod na natin ang ating carrots. So hiwain din natin ng ganito kalaki. At saka, ininext natin pagkatapos niyan, of course, ang ating sibuyas, hihiwa na rin tayo. At pagkatapos, ang ating bawang, at balatan mo na yan, then hiwain na naman natin. So, sa sunod, sunod na natin ang ating kamatis. Mayroon tayong kamatis dito. At alisan natin ang buto yan bago natin hiwain. Ako kasi alisan ko ng buto yan kasi iyan daw ay magbibigay ng hindi maganda sa ating katawan tulad ng appendix. Yun ang narinig ko. Pero nasa sa inyo yon kung alisan nyo ng buto o hindi. Pero sa akin, alisan ko talaga yan para iwas, iwas sakit tayo. Okay? So mga kaibigan, ito na po ang ating ingredients. So mag-start na po tayong magpainit ng mantika. Okay? Init na po ang ating kawali. So, susutin na natin ang ating bawang. Of course, unang-una ang bawang. Kasunod, ang ating sibuyas. At halukayin natin maigi yan. Isunod na naman natin ang ating kamatis. Ayan po mga kaibigan, ayan na po ang ating sibuyas at bawang. Isunod na natin ang ating kamatis. At siyempre, imimix natin ng maigi yan para maganda mapantay ang luto ng ating mga sahog. So, ang kabila ay magbabrown, ang kabila hindi pa, kaya imimix natin ng maigi yan. Ayan po ang ating kamatis, nandiyan na po. So, imimix natin ng maigi yan. At saka, wow, mga kaibigan, mahalamuyak na ang aroma ng ating niluluto, ng ating mga sahog. Nangangapit bahay na po. So, pagpatuloy lang po natin, i-next na naman natin ang ating, of course, ang ating carrots. So, kailangan ang carrots sa minudo kasi ang kulay niya ay kulay orange. O, di ba? Dagdag pampaganda ng kulay ng ating niluluto. Okay. Okay, next, ang ating hotdog.
So ngayon mga kaibigan ay hanguin muna natin to. At pagkatapos, pag wala ng laman ang kawali yan, ilagay na natin ang ating meat at gisahin natin siya sa sariling mantika niya. So, huwag nang maglagay ng mantika, kundi sariling mantika ng ating meat. Okay, tuloy-tuloy lang po tayo. Yung meat natin na may taba ha. At pagkatapos, pag maganda na ang mixture ng ating meat, so ilagay na natin ang ating paminta, ilagay natin ang ating tomato sauce, or kung mayroon kayong tomato paste, lagyan nyo na. Ngunit itong sa atin ngayon ay simpleng pagluluto lamang po. So, lutong probinsya po ito. Okay? Tara, patuloy lang po tayo. Mga kaibigan, huwag kukurap. I-mix ng maigi until na maganda na ang mixture ng ating niluluto. Okay? At saka, of course, ang ating kamatis at ang hotdog. So, yon ang nagbibigay ng kulay ng ating niluluto. Kaya, huwag niyong kalimutan maglagay ng ganyan. Kahit simpleng pagluluto lang, basta nariyan yan, ay nagiging makulay ang ating niluluto. At masarap tingnan. Kung di nilang pag masarap tingnan, masarap na masarap, malalasap mo ang sarap talaga. Okay. Ngayon ay yan na po. Ngayon ay titikman na po natin mga kaibigan. Timplahan muna natin lagyan natin ng konting ginisa mix, pangpalasa, at saka konting ajinomoto. Konti-konti lang at lagyan nyo na rin ng, bahala ka na magtimpla kung anong test na mayroon ka. So, ikaw nang bahala magtimpla sa sarili mong niluluto. So sa akin, ayoko kasi yung medyo maalat, yung katamtaman lang. So mga kaibigan, ito na po ang ating niluluto na simpleng pagluluto ng minudo. Ayan po, ikaw na po ang magbibigay ng sarili mong timpla, maglalagay, mga kaibigan. Okay, di ba? Ayan po mga kaibigan, ready to serve na po ito. Tara, let's go! Kainan na! <laughs> Okay, thank you for watching, guys. Sana nagustuhan nyo ang aking mga video uploads. And kita-kits tayong muli for the next video dito lang sa Mel Duran Channel. At tandaan nyo guys, huwag kalimutan na i-like, subscribe, and hit the button bell para ma-updated kayo lagi sa aking mga ina-upload na videos. See you next time!